Hello guys, once again, welcome back to my channel and this is your small content creator, JOAQUIN Vlogs. Guys, meron lang akong gusto ipakita sa inyo guys. Ang oras pa nito, alas 9 na po ng gabi at ito po ay tungkol po sa isang spider na may mahaba pong paa guys. At ito po ay kalamitan po tayo makikita dito lang po sa ating pamamahay. Ito po siya guys, so nakahuli po siya ng isang parang maliit na insekto. At ngayon guys ay binabalot po ng kanyang, meron po siya pabalot guys at tinatawag po itong parang ano, para siyang sinulid na maliit guys. Na yan po ginagawa niyang pinapaikutan ng isang insekto po na nahuli po niya na sa ganun ay hindi na po ito makapag or makatakas pa. At gawin po niya itong pagkain kayo mamaya ng konti at i-reserve po niya nang sa ganun guys ay hindi na po siya kibali mahirapan pa sa kanya pong panghuhuli sa pang-araw-araw po niya pangailangan. So ganyan po siya guys, tingnan niyo guys. Alright.